Hello guys! Welcome back dito sa ating channel. So for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng pangalan sa ating Facebook page at kung paano natin papalitan yung ating mga URL sa ating mga Facebook page. Kasi guys, kapag ka nagpalit tayo ng pangalan sa ating mga Facebook page, hindi napapalitan yung mga URL. So kailangan i-check din natin yung kung magkapareha sila doon sa pangalan natin at doon sa URL ng ating Facebook page. So ituturo ko sa inyo kung paano guys, stay tuned at sundan lang natin yung ituturo ko sa inyo. So ngayon guys, nandito na tayo ngayon sa harap ng ating laptop. So ituturo ko na sa inyo kung paano natin mapapalitan yung ating mga Facebook URL. So una natin gagawin, punta tayo dito sa ating Chrome. Siguraduhin lang natin na nakalagin yung ating Facebook page or yung ating mga Facebook account. Okay. So yan yung aking Facebook page guys. So ngayon naman, puntahan natin. So ayan, kung makikita nyo na ito yung ating profile ng ating Facebook page. So ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba siya mapapalitan. So pindutin natin yung settings. So yan yung lalabas, di ba? Hindi natin makikita kung paano ba natin mapapalitan yung ating mga Facebook URL. So ito yung gagawin natin guys. So nandito na tayo ngayon sa ating profile picture ng ating Facebook page. So scroll lang natin ito dito guys. Ayan. At hanapin lang natin yung page setup. Alright. So ngayon makikita nyo dito yung ating mga nakalagay dito sa ating page setup. So nakalagay dito view your name, page access, page management history, page status, page recommendation, advanced settings, data, issue electoral or political ads, and brand content. So ang pipindutin natin dito guys ay ito. Yan, view your name. So makikita natin dito guys, ayan na nga guys. So ayan yung URL natin. So i-focus natin para makita nyo. Alright. So ito guys, yung ating mga URL. So dahil okay naman yung URL ko, so ituturo ko lang sa inyo guys kung paano siya papalitan. So kung nakikita nyo, meron ditong edit. Ayan. So dito lalabas kung ano yung gusto ninyong ilagay dito na URL. So yan yung ano natin guys. Yan yung dito natin ilalagay sa box na yan. So dahil okay naman yung ating URL, so pinakita ko lang sa inyo kung paano mag-change. At dito nyo rin makikita kung paano magpalit ng pangalan. So ayan, edit, edit lang. So ayan. So ganun lang guys. Dahil okay naman din yung pangalan ng page natin, so hindi ko siya kailangan palitan. So ayun. So ganun lang kadali guys kung paano magpalit ng mga URL sa ating mga Facebook page at ng ating mga name sa ating mga Facebook page. Kasi mahirap din siyang hanapin sa cellphone guys. So ayan. So yun lang guys. Hope na may natutunan kayo and follow for more.